Hello guys, good afternoon.
Ating uh, bansa ay pwede para sa mga local investment.
Ayan guys, oh. Daming tao pero ang laki rin ng buwan guys, oh. Kita niyo naman.
No man is an island.
Ang laki ng buwan. Buwan. Yan, ang laki ng buwan guys, oh. Tingnan mo. Pataas ang pataas yan guys.
Na natin
Ayan. Oh, di ba? Tumaas na guys. Ayun oh.
sabi naman sa ito
Yan. Oh, di ba? Kanina tago yan. Yan guys, kitang-kita na no.
yung presidente po natin
Yan. Oh, sa daming tao, buwan pa rin ang mataas guys, oh.
sa kanya initiative
Yung mga ilaw mataas. Pero mas mataas pa rin yung buwan guys. Oh, di ba? Kitang-kita niyo guys.
planting of this
Oh, ha, tingnan natin guys kung ano mangyayari sa buwan, kung pataas ng pataas or pababa ng pababa. Yan ang tinatawag na
bansa. Even as
midnight moon. Ay, hindi pala.
and tayo naman po dito,
Ah, ah, moon afternoon. Ewan ko ano ba sa English yun. Basta yun na yun guys. Ayun oh.
tayo po
Oh, di ba? Ang palaki ng palaki ng buwan guys. Yan.
na sigurado magandang produkto natin na yung mga
Ah, ay, di pala palaki ng palaki. Pataas na pala ng pataas ang buwan guys. Oh, di ba? Ang galing.
uh,
Oh, tingnan natin guys kung gaano uh, ano mangyayari sa kanya. Oh.
um, pinapangarap natin
Oh, di ba? Pagmasyan, pagmasdan yung maigi guys. Oh, di ba? Kanina ano yun, nasa mababa.
every
Pero ngayon nasa mataas na. Ibig sabihin, pagdating ng umaga guys, ang mangyayari sa buwan na yan ay talagang
sa lahat ng
tataas siya hanggang sa mawawala siya. Kasi pag nasa taas na siya, bababa na naman siya. Ayan po guys, oh. Dami, ang laki ng buwan. Makikita nyo po yan guys na ang buwan ay nasa taas. Oh, dito yan sa Subic guys. Oh, ayan oh. Kasi nandito yan sa Subic oh. Daming tao. Ayan. Yan ang palengke ng Subic guys. Dito po ang palengke ng Subic. Yan po yung ano, labasan kasi ng estudyante guys. Kaya ang saya nila. Yan. Ah, balik tayo sa buwan guys. O, di ba? Yan ang buwan guys. Yan guys. Tumaas ng tumaas. Bukas pa yan bababa ng bababa. O, di ba guys? Yan. Ganun kalupit si Moon. Moon, Moon Ace. Moon, Moon Ace. Yung mayroon palang ano, vlogger na Moon Moon Ace. Hello Moon Moon Ace. Naalala kita dahil sa buwan. Moon Moon Ace. Yan. Yan si Moon Moon Ace. Ayun oh. Yun, tumaas na guys. Kanina nasa baba yan, di ba? Ang galing. Ang galing, ang galing-galing ng buwan. Maliwanag ang buwan. Madilim ang daan. Yan guys, oh.
Oh, di ba? Sa daming tao guys, oh. Sa daming matataas na ano, ilaw, nangingibabaw sa taas yung buwan. Okay guys, yan. Tingnan natin maigi guys kung tumaas ba ng tumaas, oh, di ba? Oh, ha, ha. Tumaas nga siya guys. Hmm, di ba? Lumayo ng palayo guys, no? Ayun, di ba? Ang buwan, ang ganda ng buwan. Kaso parang sa laki ng buwan, hindi naman maliwanag, oh. Dapat maliwanag eh. O marami lang ilaw guys. O pag nasa taas na siguro yan, baka maliwanag. Mamaya, pag sana maliwanag yun mamaya. Kasi, eh, bibidyo natin mamaya kung anong update. Kung maliwanag ba siya. Para malalaman natin yung ano, dahilan ng buwan. Ay, wala palang dahilan yung buwan. Talagang maano lang siya. Hindi siya masyadong maliwanag guys, oh. Parang brown yung buwan ngayon. Oh, brown. Oh, di ba? Oh. Di ba guys, oh? Oh, di ba? Oh. Lumayo ng lumayo at tumaas ng tumaas, ah. Kanina dikit yan guys. Dikit yung buwan. Dikit yan buwan kanina guys. Pero dito muna tayo guys, oh. Titingnan natin kung anong pinagagawa ng mga tao. Yan. Balikan natin mamaya ang buwan. Yeah. Oh, di ba? Oh, busy-busy sila guys, oh. Busy-busy ang mga tao. Habang, habang ang buwan ay pataas ng pataas. Ayun, oh, di ba? Oh, di ba guys? Tumaas na guys. Ah, yan. Sa baba guys, mga tao. Sa taas, yun ang buwan. Eh, ibig sabihin, sikat yung buwan. Eh, nasa taas siya eh. Mga tao, wala. Talo sila sa buwan. Oh, di ba? Ah, balik ulit tayo sa mga ano guys, tao. Ayan ang mga tao guys, oh. Yan, may mga paninda. Busy-busy sila guys, oh. Oh, di ba? Busy-busy sila, oh. Oh. Yan, busy-busy yung mga tao guys, oh. Habang ang buwan ay tuloy sa paglalakbay. Ayan, yan ang buwan. Yan ang buwan guys, oh, di ba? Okay. Okay guys, bye-bye na guys. Kami ay uuwi na. Tingnan namin sa bundok kung makikita namin yung buwan. Kasi doon kami ganda sa likod guys. Sa likod ko yun. Yan, iikot natin. Doon kami banda, oh. Doon kami guys. Abang ayun sa bundok na yun. Doon sa bundok. Titingnan natin kung ano mangyayari sa buwan. Kung dadaan ba sa amin. Baka mamaya lilihis siya eh. Di natin alam.
Ah, abangan niyo ang susunod na kabanata guys. Okay guys, bye-bye na.